Oy, mga tropa natin, maraming salamat ha. Sa mga viewers natin, mga nandyan pa rin hanggang ngayon. So ako po eh, two years mahigit na na nagba-vlog. two years na tayong umaasa na one day, eh, sumikat din tayo. Mabigyan ng pagkakataon na sumikat. Alam niyo ba, pag ako sumikat, ang content ko talaga hindi magpayaman eh. Content ko talaga is tumulong eh, lalo na sa mga bata. Bigyan niyo lang ako talaga ng pagkakataon, mga tropa. Kasi ako galing ako sa hirap, kaya hindi ko pinangarap na yumaman ng sobra. Pinangarap ko lang magkapera, yun lang talaga. Mabili yung gusto ko, mapuntahan yung gusto ko. Hindi ko pinangarap na magkaroon ng sampung sasakyan, hindi ganun. Isang sasakyan, ayos na. Kaya dalawa, pampamilya yung isa, ganun lang. Marami ako koleksyon laruan. <laughs> Pero may mga mamahaling bagay, wala tayo. Dali kasi ako makontento eh. Yun yung kagandahan sa akin. Minsan nga, nagsasawa agad ako eh. Dati, kwento ko lang, dati, hindi ako nagkaroon ng original na sapatos. Simula high school, hanggang ako yung mag-college. So, ang sapatos ko is yung local lang, class A, eight hundred, mga ganun. Kaya sabi ko sa sarili ko, once na nagkapera ako, unang-una akong bibilhin talaga sapatos. Hanggang sa yun na nga, nagkaroon ako ng pera, umabot ng thirty-five peraso yung sapatos ko. <laughs> So habang tumatagal, pansin ko napakarami ko ng sapatos, hindi ko naman masuot ng sabay-sabay yun, di ba? Yun, nasira na yung iba, nagtuklapan na sa tagal. Kasi five years ago pa yung mga yun. Kasi may buhay din yung dikit ng sapatos eh. Although pwede pa naman natin ipagawa. Hanggang sa ayun na, parang nanawa na ako. Ngayon, hindi na ako nabili ng sapatos kasi sa isip ko, sayang naman yung mga nabili ko, kung bibili na naman ako ng bago. Depende na lang kung collector ka ng sapatos. Kaya ako, ang binibili kong sapatos talaga sinusuot ko, pinamumotor ko pa nga eh. Eh kasi yung purpose ko eh, gamitin ko talaga siya. Kahit na mabasa siya, eh ginagamit ko kahit madumihan. Hanggang sa ano, ngayon, tigil na ako sa pagbili ng sapatos. <laughs> Wala na kasing pambili. <laughs>